Hello, hello. Dumating na yung upuan namin. Pinagawa namin yung upholstery niya kasi sira-sira na rin. Ayan, o, ito yung napili namin mag-asawa, beige siya para maiba naman yung color niya. Dati kasi dark brown siya. Namali pa ng floor si kuya. Akala niya sa second floor lang kami. Kaya inakyat na lang nila gamit ang hagdan. Hindi sila gumamit ng elevator. Tuloy nahirapan sila kuya. Ayan, ang ganda niya. Parang ang linis-linis tignan, mga mi. Matagal na namin itong upuan, mga mi. I think pangalawang paayos na namin to ng upholstery niya. So, yun. Binabili pa namin ito mga ano, mga 15,000 lang yata ang bili namin dito. Eh, maganda pa kasi yung frame niya. Matibay siya, mga mami. Kaya, ayan. Pag nasisira yung kanyang cover, pinapalitan na lang din namin. Mura nga yung paggawa ni na kuya, eh, 9,000 lang. Sana ito magtagal. Hindi kagaya nung una namin pinagawa, I think mga 20,000 yun. Pero saglit lang nag-crack-crack na din. Pero sana ito, sabi naman nung ano namin, ng property manager namin dito sa building, maganda daw ang gawa ni kuya. Kaya tignan natin. Sana nga magtagal siya. Ayan. Diba, ang ganda, ang linis. Sulit na to upuan namin, di ba? Imagine. Mahal na to ngayon pag bumili ka ngayon ng bago.